Nitong nakaraang mga linggo ay inilatag natin ang mga plataporma at mga programa na naisip natin para sa mga malalaking suliranin na ating hinaharap mula sa agrikultura, enerhiya, pagparami ng trabaho at usapang sa OFW. Ngayong araw naman ay babahagi ko sa inyo ang aking plano para sa mga isyong kinakaharap ng isang napakahalaga ng sektor natin sa lipunan na minsan ay ating nakakaligtaan at hindi nabibigyan ng sapat na pagtugon. Sila po ang sinasabi nating kinabukasan ng ating bayan, ang kabataan. Ano-ano ba ang mga isyong isinisigaw ng ating kabataan? Paano natin ito tutugunan para masiguro natin na handa sila sa hinaharap nilang kinabukasan? Una sa ating listahan ay ang edukasyon. Ito ay isa sa pundasyon ng isang matatag na lipunan, ekonomiya at republika. Ito ang naghuhubog sa mga kabataan para maging mabuting mamamayan. Una na rito, kailangan natin pagandahin ang kalagayan ng ating mga guro. Mula sa pagtanggap ng sweldo na nasa oras, pati na rin sa pagtitrain sa kanila sa mga bagong kaalaman. Yan ang nangyari ngayong pandemya sa online learning. Hindi lahat ng guro ay effective na nakakapagturo online. Kaya hindi dapat humihinto ang kanilang training sa iba't ibang mga bagong kaalaman dahil kabataan ang nahihirapan. Ang pagparami ng scholarship program at kasama na sa libreng pag-aaral sa SUCs ay isa sa mga prioridad ng Uniteam. Mas maraming oportunidad na makakapag-aral ng libre, mas mainam. Ang susunod na issue na sinisigaw ng ating mga kabataan ay tungkol sa climate change. Kasama dito ang mga matitinding tag-init, bagyo at pagbaha. Dito natin nararamdaman ang passion ng kabataan para sa pag-alaga ng ating kalikasan. Mula sa recycling, mga clean-up drive, pag-imbento sa mga bagong teknolohiyang magpapababa sa ating mga emisyon ay pinangungunahan ng ating mga kabataan. Nasimulan na namin ito sa Ilocos Norte dahil dan sa aming windmill at tuloy-tuloy hanggang sa solar power ay dumadami na ang aming ginagawa doon. Nais ko na ikalat ito sa buong Pilipinas. Ayon sa initial results ng survey na isinagawa ng Department of Health, 3.6 million ang mga Pilipino ang nakakaranas ng mental disorder lalo na nung kasagsagan ng pandemya. Ang pressure ng kagipitan, lalo na't madami ang nawalan ng trabaho, ang kalungkutan ng dala ng pag-a-isolate, paghiwalay sa pamilya at kaibigan, ang mawalan ng mahal sa buhay, ang pagbabago ng normal na buhay, lahat yan ay nakakaapekto sa ating mental health. Nakakaalarma dahil mula 2,810 na bilang na nag-suicide, halos dumoble ang bilang nito noong 2020 na umabot na sa 4,400 20 ang nagpakamatay. Meron na tayong Mental Health Care Act noong 2018. Meron ding National Center for Mental Health Crisis Hotline noong May 2019. Ang layunin ng Uniteam, pagtuunan ng pansin ang pagkakaroon ng mga malawakang mental health awareness campaign, libreng konsultasyon, karagdagang mga pasilidad at sapat na bilang ng mental health workers. Mahalagang mapagtuunan ito ng pansin nang sa gayon ay makakapagparating tayo ng tulong sa ating kapwa bago pa ay maging huli na ang lahat. Early pregnancy ay issue rin ng kabataan, kailangan tugunan. Tinukoy ito ni PRRD na urgent national priority sa kanyang EO 141 na naglalayong i-address ang mga causes ng early pregnancy. Noong 2018 ay nasa 183,000 plus ang live births na mula sa kabataang may edad 10 to 19. Noong 2019 ay halos ganun din. Ang findings ng UN Population Fund Philippines ay 3% lang ng bilang na yon ang may tatay na kasing edad o same age bracket ng nanay. Kaya dito pumapasok naman ang issue ng rape, coercion at ang unequal power relation sa mga babae at nakakatandang lalaki. Kailangan natin yung bantayan at siguruhin na mapaigting ang kampanya laban sa mga ganitong gawain. Ayon sa pag-aaral noong 2018, lumabas na 6 out of 10 na estudyanteng Pinoy ay nakakaranas ng bullying. Ngayong pandemya, lumala pa ito dahil may nahalo pa na online bullying. Ang pagkakaisang isinusulong ng Uniteam namin ni Mayor Inday Sara ay naglalayong kilalanin ang mga pagkapantay-pantay na bawat Pilipino. Lalaki man o babae, bahagi man ng LGBTQ community, may kapansanan man o wala, matanda o bata, ay mahalaga ay kasama silang lahat sa nation building. Sa halip sa sabihin hindi kayo kasali, kailangan ay isama natin lahat sa ating pagkakaisa at ipakalat pa ang mensahe ng respeto at pagtanggap sa bawat isa. Nang naitatag namin ang National Youth Commission, yan ang nasa isip ko, ang ma-address ang mga usaping ito ng kabataan. Mula sa barangay level, municipal, provincial, hanggang national level, ay kailangan balikan muli ang mga programa at polisiya na lalo pang makakapagprotekta sa ating mga kabataan. Lagi natin alalahanin na ang ating mga kabataan ay may sariling issue. Issue na hindi natin naiisip ng mga nakakatanda sa kanila. Kaya't kailangan silang bigyan ng boses at ang boses na yan ay kailangan natin pakinggan.
Kasama dyan yung aking dalawang anak, si Vincent saka si Simon, na tinutulungan akong ikalat ang mensahe natin para sa kabataan at ipaalala sa kanila ang magiging partisipasyon nila sa pagpaganda ng ating bansa. Maraming usaping kabataan na inisip natin na malayo sa sikmura. Ngunit ang katotohanan ay para itong anay na sumisira sa lipunan kung hindi natin tutugunan. Ang Uniteam ay magsusulong ng mga programang maprotektahan at mapapaganda ang kalagayan ng ating mga kabataan. Kailangan ay mas lumaki ang bahagi ng ating mga kabataan sa pag-uusap ng mga isyong nabanggit. Sila ang ating kinabukasan. Let us involve them more. Let us empower them and give them a voice in these discussions that involve them directly, their future. Ang bawat sigaw nila ay naririnig namin saan man kami magpunta. Laging tandaan, sa ating pagtutulungan at pagbibigay boses sa kabataan, sama-sama tayong babangon.
Hi guys, once again, thanks for watching our dad's vlogs.
If you want to see more, remember to share,
Like,
and subscribe.